So what's up, mga mate? Maayong buntag. So karong adlaw, i-share nato karon kung unsa nga atoang pilion between hourly rate and incentive based na trabaho.
Ginagawa
I-share sad nato karon kung unsa tong mga level of trabaho and unsa pod ang sweldo kada level. Kung gusto na niyo mahibaw-an, stay tuned kay mangape sa ko and trabaho sa ko. So see you later. So once again, mga mate, I'm your host, Sean the Man. So bago na tagi kag trabaho, so ngit na, night time na din ah. But anyway, so wala pa nakaila sa atoa, isa ko ka former butcher based here in Australia. And karon nakatrabaho ko as a disability support worker or naa ko sa health industry karon. So karon adlaw, mga mate, before ko mopili kung asa ko moadto og trabaho, kung sa hourly rate ba or sa incentive rate ba ko nga company, ako sa i-explain sa inyo ha kung unsa to mga hierarchy of jobs or level sa job nga naa sa isa ka abattoir nga setup. Naa man mga level ang imong employment, mga mate, na level 1 up to level 7. So kung ikaw as a student na moabot ka dinhi or isa ka holiday visa, ang imuhang level ana pag-abot dinhi is nasa level 1 or level 2. So ang imuhang sweldo is kini. Mao gyud na siya standard nimo nga sweldo according to Fair Work Australia. So kung ikaw na-assess ka, ni conduct ka og trade test sa Pilipinas, basta moagi kag mga trade test and you are being sponsored by a company and you will have a working visa, ang tawag sa imuha is skilled worker. So pag moabot ka dinhi, ang imuhang sahod dayon is level 3. So level 3 din ka kay skilled worker man ang tawag sa imuha. Ang level 3 nga sweldo is mao ni siya according to Fair Work Australia. As you go along in your employment, ang difference between the student o katong skilled worker, ang skilled worker karon naay opportunity nga mo level up. Wherein sa student o sa holiday visa, since limited ang ilang oras na magstay dinhi sa Australia, dili sila ma-level up. Or ang benefit lang nila is naa sila pathway to working visa. Depende na sa company. But wala sila opportunity nga ma-level up. On the other hand, ang skilled worker naay opportunity nga ma-level up because ang skilled worker will stay long sa isa ka company. Sa mua before, Nagstay mi og 4 years, 3 to 4 years sa isa ka company. So naa mi opportunity karon nga mo level up. Kung wapoy mong performance, depende sa area na imong ma-master. So for example, if you are in a boning room setup, kung slicer ka, level 4 ang imuhang level. Kung boner ka, level 6 imong. Let me say, gikan ka sa level 3, kung i level up ka nila, kung imuhon ka nilang boner, diretso din kag level 6. Dili na ka kailangan mo agi og level 4 og level 5. Level 6 na ka diretso. Pero kung ikaw mapilian as a slicer, ang imuhang level is level 4. Karon, asa mapadulong ang level 5 ang level 7? Ikaw as a level 4, nagwapo imong performance, mahimo kang excellent slicer. Pag once na ma-excellent slicer na ka, ang imuhang level ana is level 5. So lahi na pod ang sweldo nimo. Pareha gyapon na sa boner, kung gwapo imong performance and daghan na kag na hibal-an na trabaho, ang tawag sa imo ani is excellent boner. So mo level 7 na ka karon. Mo na pinakataas na level. So dako po na, lahi po na imong sweldo ana. Unsa may benefit anang level up? Ang benefit man gud anang high level ka, mga mate, is mas dako imong sweldo and daghan na kag nahibaw-an nga trabaho. Wadto ka sa lahi nga mga company, dali ra ka dawaton kay high level naman kadaan. So valuable na ka ba nga employee. In a abattoir setup, valuable na ang imong skills na na-acquire. Mo nang halino na kay ka ana. So pwede na ka moadto sa lahi ng mga company and all. Karon ang pangutana, asa na company atong pilion? Sa hourly rate ba or sa incentive na kumpanya? Ang tubag nako ana, mate, is depende. Depende kung asa ta makuha kung gikan ta sa Pilipinas. Kay wala, dili man gyud ta kapili. Technically, kung unsay naa diha nga ihatag sa atoa, grab jud nato na siya. And dira mag-start sa atong sarili kung unsaon nato siya pagplano o pag-execute sa atoang trabaho once na naa na ta diri sa Australia. Then kung ma-PR na ka, ikaw na ang bahala kung mobalhin pa ba ka og hourly rate or mopadayon ka sa kumpanya nga nag-hire sa imuha. Pwede po ka mag-change career kung mulahi ka og industry. Now, this is my takeaway sa inyo, mga mate. Kung ikaw, makaadto ka diri pohon and then ma-PR ka, kung gusto nimo mag-change career, okay na siya. Gusto nimo mobalhin og lahi nga company na meat industry gyapon, okay lang gyapon na siya. Wala tay problema ana. Ang atoang pwede mga buhaton, mga mate, is maging grateful ta sa atoang company nga nag-sponsor sa atoa. Whether naa tay mga bad experiences or naa tay mga wala na uyunan sa isa company, at the end of the day, mga mate, sila lang gyapon ang naghatag sa atong opportunity nga makatrabaho ta dinhi. So that is why kita maging grateful. Di na nato kailangan nga Post nato sa social media nga naglagot ko ani nga company. Dili na nato ipakita sa social media nga ikumpara nato ang ato ang kumpanya before kay it only shows sa ato ang karakter ba. Eh, it only shows nga dili gani ta grateful sa company nga nag-sponsor sa atoa. Kaya at the end of the day, no, sila biya puloy dahilan nga nakaadto ta dinhi sa Australia. Kung mo resign ka, resign lang. Wala na masamang tinapay ba. Imagine, mga mate, nausab pud ba ang atong kinabuhi dinhi ah? Tungod jud sa ato ang kumpanya nag-sponsor sa atoa. Dili na na necessary nga gubaon nimo ang image sa company kay mahitabo man gud ana, mga mate, is mobalik man gud na sa atoa, mobumerang na siya sa atoa ba. So I hope karong adlaw na naatay na hatag sa inyo nga mga insights ug mga advice na pwede na itong buhaton once na naa na ta dinhi ah. So kani akong gi-share karon is my own personal opinion. Kung ganahan ka niya ng video, mga mate, paki-like na lang ko and subscribe na lang po sa itong channel para sa mga latest video. So, mao lang sa to, mate. See you in the next video.